Ayan. Merienda tayo, guys. <laughs> Merienda natin. Diyan Linggo. Psst, doon. Pasok doon. Doon. Si Benny. Tamis eh. Pasok doon. Doon. Pasok. Benny eh. Sarap paglaga sana ng kamote. Kaya wala akong kamote. Ito na lang. Sarap tayo. Maniba na. 3:30 pa lang. Tinatamad ako magligpit dyan. Ewan ko ba? Grabe tamad-tamad ako eh. Doon lang, doon. Doon! Pagod kasi ako mag-ano ba? Manahi. Kaya yung katawang lupa ko, sumusuko na. Alam nyo guys, masipag ako, sobrang sipag ako dati. Hindi ako mapakali, hindi ako magparaayos sa loob ng bahay. Mula dito sa baba hanggang doon sa third floor, ayos ko yan. Lately, parang ayoko nang kumilos. Tama na lang. Dito nga sa baba, naglilinis dito yung asawa ko. Doon ako sa second floor. Third floor, hindi ko na naaakyat. Dumating na rin ako doon sa time na tinamad na rin ako. Kasi isipin nyo guys, at my age of 18 years old, nag-asawa na ako. Dinala ko na yung buhay mamamilya ba. Sa murang edad ko na tumayo ako sa sarili kong mga paa. Ako ang nagdala ng buhay namin. Ako ang nagsikap.
Basta. Ang gabi, ginagawa ko pang araw. Pag galing ko sa work, nagsi-sideline ako manahi, pambenta, mga short, ayan. Ang tulog ko dati, konti na lang. Mananahi ako ng kurtina. Abutin ako ng alas 11 ng gabi. Pag alas 4 naman ng madaling araw, magluluto ako ng panindang ulam. Dalahin ko sa work. Ngayon, sumuko na yung katawan ko, guys. As in, suko na. Parang ayoko nang kumilos. Basta makapagluto lang ako dito sa kanila. Dumating na yung hantungan na sabi ko nga sa mga anak ko, ayoko nang kumilos, ayoko nang. Oo, nag-ano ako, nagsa-sideline ako magtahi. Pero yun dito sa loob ng bahay, parang kinasawaan ko. Hindi na ako katulad dati na ang galing kong mag-design-design sa bahay, sa kwarto, yung kama, hindi ko alam kung anong paikot-ikot, ganyan. Paiba-ibang posisyon. Masaya-masaya ako naman, pagod na ako. Pagod na ako. Ang hindi ko lang kinakapaguran, magluto, as in magluto, wala akong pagbabago. Kailangan ko ipagluto. Apo ko, sila, kailangan ko talaga ipagluto. Pero yung ibang gawain, maglaba, ganun. Naglilinis din ako, kaya lang, hindi na katulad nung na, hindi ako mapakali, parang lagi mag-general cleaning ako. Iba-ibang posisyon ng ano ko, tulugan, ayan, ngayon pagod na ako. Parang gusto ko na laging mahiga. Sabi ko nga sa sarili ko, deserve ko naman siguro na ganito kasi sa edad kong 18, nag-asawa. Pag 19 years old ko, mayroon na akong anak. Pag 20 years old ko, dalawa na anak ko. Gusto ko na ipagpahinga yung katawan ko ba kasi pagod na ako. Yeah, kaya ngayon bumaba ako dito kasi tinitingnan ko kung ano yun pwedeng lutuin. Stock ko sa ref. Kunti na, chicken na lang at saka pusit. Sabi ko, pabili na lang ako ng sitaw para makapag-adobo ako ng sitaw. Hindi na lang siguro. Ayan. Ito ang aking buhay dito, guys.
Kabagot na. <laughs> Kayo mga bata-bata pa, huwag kayo mabagot. Ako, marami na akong pinagdaanan sa buhay ko. Siguro deserve ko na rin na medyo magpahinga ng pagod ba. Deserve ko na siguro yun. Ako mismo sa sarili ko, sinasabi ko na, deserve mo na to, Sally. Pahinga ka naman. Ipahinga mo naman ng konti yung katawang lupa mo. Nag-iisa lang ang katawan. Nabot na ako ng ano, nabot na ako ng pagod. Ayan guys, huwag niyo akong tularan. <laughs>